So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol. Nakita nyo ito, tapos ko nang nagawa yung ladder or hagdanan ng aking bahay. So as of now ay lalatagan ko na ng bakal itong 2 stories ng aking bahay sapagkat may daanan na tayo. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Ngayon, itong steel deck ay lalatagan ko na ng bakal. Sapagkat tapos ko nang natakpan yung groove ng ating steel deck. And then tapos ko nang naiabang yung mga PVC para koneksyon ng ating wiring. So as of now ay lalatagan ko na ito ng bakal. Yung bakal na gagamitin ko ay 16 mm, 12 mm at saka 10 mm. Kasi yung bakal na ilalatag ko dito is struggle. Kung baga tatlong patong yung bakal na ilalatag ko dito. So as of now ay ilalatag ko na ito. So 16 mm ang lahat ng mga bakal na ito. So ito yung 16 mm na bakal. Ito yung sa ilalim. And then ito naman is 12 mm at saka 10 mm. Ito yung ipapatong ko sa gitna yung 12 mm and then itatap ko yung 10 mm. So magko-crossbar na tayo.
So okay no, nakita nyo, yung first na inilatag ko is 16 mm. And then yung crossbar ko ay 16 mm din. Pero yung 16 mm na i-crossbar ko is 5 pieces dito sa gitna para lalong matibay yung slab or yung flooring ng ating bahay. So ganito ko lang inilatag yung mga bakal na inilagay ko sa flooring ng aking bahay.